Ang belt nyo ba ganito? Nakakalbo. Yan, no? Ito, dapat ganito yan. Naubos. Dahil pala, sira yung bearing ng ano, tensioner pulley natin. Ito na mismo umiikot. Imbes na yung pulley umiikot siya. Hindi, kasi ito na mismo umiikot sa pulley. Napupudpud to, kaya ganun. Ha?
Eh.
Ayaw talaga umiikot, oh. Stuck up, kaya nakakalbo yung ano natin. Belt ng power steering at saka aircon. Naubos yung ngipin kasi ang umiikot yung belt na, hindi na mismo yung pulley. Ay, i-focus mo.
Bungi, bungi. Bungi na parang yung driver natin. <laughs> Nabungal na.
Dahilan. Kaya yan umiikot kahit anong lubricant pa ilagay ko, wala na. Katagalan na rin. Ayos. Sa Kia Pregio guys, dati nakaribit yan. Kaya hindi basta-basta mapalitan ng bearing. Kaya ngayon kinonvert natin ng ano, nakatornilyo siyang maliit. Para kung sakaling bumigay man ulit yung bearing niya, mas madali tayo magpalit. Ayan, no. Pero maliit lang na tornilyo. Yung sakto lang sa butas.
Okay.
Ito na yung finished product. Nirematchi. Remachi kaya walang kawala. Ayan. Oh. Nirematchi na yan.
Anong rematchi?
Pukpok yung dulo para lumapad. Smooth na smooth na. Beyblade.
Go, go ulit.